Aries. Ngayong araw, Aries, ipinapahiwatig na malaki ang tsansa mong makipagkasundo o makipag-deal sa mga taong may tiwala sa iyo. Gamitin mo ang iyong tapang sa tamang paraan, maging matatag sa desisyon, ngunit panatilihin ang mahinahong pananalita. Sa ganitong paraan, mas mapapatibay mo ang respeto at tiwala ng mga taong kausap mo. Sa loob ng tahanan, makabubuting maging maingat sa mga salitang bibitawan. Hindi lahat ng payo ay kailangang sabihin agad, piliin lamang ang tamang oras at paraan ng pagpapahayag para mas tanggapin ito ng mga kasama mo. Pagdating sa pera, mainam na gumawa ng maayos na plano para sa investment. Maganda ang panahon para magplano at mag-umpisa ng mga bagay na magbibigay ng dagdag na kita sa hinaharap. Sa pag-ibig, ipagpatuloy ang masayang samahan at positibong enerhiya. Ang magandang pakikitungo at pagiging bukas sa isa't isa ay magpapatibay sa inyong relasyon at sa mga plano ninyong magkasama. Aries, magiging masaya at maaliwalas ang araw mo kasama si Cancer. Magdadala ng swerte ang paggamit ng color brown at color green para sa enerhiya. Bigyang pansin ang mga number 9, number 15, at number 27, bilang gabay sa iyong mga desisyon ngayon. Taurus. Ngayong araw, Taurus, ang pahiwatig ay may senyales ng isang usaping pampamilya na maaaring lumitaw. Mainam na maging mahinahon at maunawain, upang madali mong maayos kung sakaling may biglaang hindi pagkakaintindihan. Posible ring dumating ang tulong pinansyal mula sa taong hindi mo inaasahan, kaya maging bukas sa mga biyayang darating. Pagdating sa pera, unahin mo muna ang kapakanan ng pamilya bago tumulong sa iba. Iwasan ang pagpapautang sa ngayon, upang tuloy-tuloy ang positibong daloy ng pera. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa trabaho, may pahiwatig na umiwas sa padalos-dalos na sagot o desisyon.
Mas makabubuting manahimik muna, at pag-isipan ng mabuti bago magsalita. Sa ganitong paraan, mas makikita ng iba ang iyong pagiging kalmado at matalino, at ikaw pa ang kanilang hahangaan. Taurus. Ngayong araw ay magiging kaaya-aya ang samahan mo kay Gemini. Pareho kayong may layuning maging matatag sa buhay. Ang color pink at color brown ay magdadala ng balanse sa mga plano mo. Ang number 24, number 12, at number 20 ay pahiwatig ng katatagan. Gemini. Ang pahiwatig ngayong araw ay posibleng makaranas ka ng pagkaantala o kalituhan sa trabaho. Ang pagiging sabay-sabay sa maraming bagay ay maaaring magdulot ng pagkakamali. Iwasang magmadali o magpabago-bago ng plano, mas mainam na tapusin muna ang isang gawain bago magsimula ng iba. Sa pag-ibig, mag-ingat sa pagiging kontrolado o masyadong mapuna sa iyong kapareha. Ang labis na paghihigpit ay maaaring magdulot ng tampuhan o paglayo ng loob. Subukang iwasan muna ang mga seryosong usapan kung pareho kayong pagod o mainit ang ulo. Sa pera, bantayan ang paggastos. Kung hindi mo makokontrol ang pagbili o pakikisama sa mga kaibigan, maaaring maubos ang iyong budget. Iwasan ang paglabas ng pera sa mga hindi kinakailangang bagay at siguraduhin munang sapat ang natitira para sa mga pangunahing pangangailangan ng pamilya. Gemini, makakasama mo si Aquarius sa magaan at masayang usapan. Magandang araw ito para sa bagong ideya o pakikipag-collaboration. Ang color yellow at color blue ay magbibigay ng sigla. Ang number 3, number 7, at number 21 ay tanda ng bagong oportunidad. Cancer. Ngayong araw, Cancer, ang pahiwatig ay may babala ng tensyon o hindi pagkakaintindihan sa pamilya. Iwasan muna ang pakikipagdiskusyon o pagbibigay ng opinyon kung hindi kailangan, dahil maaaring humantong ito sa alitan. May posibilidad din na ang tulong na inaasahan ay hindi dumating sa ngayon o maantala, kaya huwag muna umasa sa iba pagdating sa usaping pera, ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan, kung may planong umalis ang isang miyembro ng pamilya, mas mainam na ipagpaliban muna. May mga hindi inaasahang hadlang sa biyahe o sitwasyon na maaaring magdulot ng abala. Ang mga bagong ideya para sa kabuhayan ay hindi pa tamang panahon upang ipatupad, dahil mahina ang resulta sa ngayon. Sa trabaho, umiwas sa pagiging tahimik o masyadong maingat, dahil baka isipin ng iba na hindi ka nakikibahagi. Kung may pagkakataon, ipahayag ang iyong saloobin ng maayos para hindi ka mapagkamalang walang pakialam. Cancer. Ang samahan ninyo ni Pisces ay magiging mapayapa at puno ng pag-unawa. Sa pamilya, magiging kalmado ang daloy ng araw. Ang color silver at color white ay maghahatid ng kapayapaan. Ang number 32, number 11, at number 25 ay pahiwatig ng kabutihan. Leo, ang pahiwatig ngayong araw ay pinapayuhan kang maging mas maingat sa mga desisyong may kinalaman sa transaksyon o kasunduan. Huwag basta magpapatyanod sa mga mungkahi ng iba, lalo na kung hindi mo lubos na nauunawaan ang detalye. Ang pagdedesisyon ng walang sapat na pag-iingat ay maaaring magdulot ng problema sa hinaharap. Sa iyong tahanan, maging mahinahon sa pagbibigay ng payo, lalo na sa mga gustong magsimula ng negosyo. Mainam ang tumulong, pero tandaan na may mga bagay na sila mismo ang kailangang matutunan sa karanasan. Sa trabaho, ang pagiging tahimik at maingat sa pakikitungo sa mga kasamahan ay makatutulong para maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Iwasan ang makisama sa mga usaping walang kinalaman sa iyong tungkulin, dahil maaari itong makaapekto sa reputasyon, at maging sanhi ng aberya sa pera o trabaho. Leo, ngayong araw, magiging inspirasyon mo si Sagittarius sa pag-abot ng layunin. Magandang gamitin ang color gold at color red upang palakasin ang kumpiyansa. Ang number 5, number 14, at number 29 ay gabay sa tagumpay. Virgo, ayon sa iyong gabay ngayong araw, ay posibleng magkaroon ng kalituhan o di pagkakaunawaan sa mga usaping may kinalaman sa trabaho o transaksyon.
Huwag agad pumayag o pumasok sa kasunduan kung may alinlangan. Ang pagmamadali ay maaaring magdala ng problema na mahirap ayusin sa hinaharap, ang pinapahiwatig. Sa tahanan, iwasan ang pagsisingit ng payo kung hindi hinihingi. Ang labis na panghihimasok ay maaaring magdulot ng tampuhan o hindi magandang pakiramdam sa mga kasama mo. Maganda ring pag-isipan muna bago magsalita, lalo na kung may emosyon kang nararamdaman. Sa trabaho, huwag masyadong makialam sa usapan ng iba o sumama sa mga intriga. Ang simpleng komento ay maaaring magdulot ng maling akala o isyu na makaaapekto sa iyong imahe. Mas mabuting maging tahimik at nakatutok sa sariling gawain upang maiwasan ang aberya. Sa pera, huwag magpautang o pumasok sa biglaang gastos. Posibleng may mga taong hindi makatutupad ng pangako, kaya't kailangan mong maging maingat sa bawat desisyon. Virgo, makakasama mong magplano si Capricorn at magiging produktibo kayo sa trabaho. Maganda rin ang araw para sa mga gawain sa tahanan. Ang color beige at color green ay magbibigay ng sigla. Ang number 36, number 17, at number 24 ay tanda ng progreso. Libra, ang pahiwatig ngayong araw, Libra, may mga balakid o aberya na maaaring makaapekto sa iyong mga plano. Kung may nais pag-usapan o ayusin, mas mainam na ipagpaliban muna, dahil mahina ang daloy ng swerte sa ngayon. Kung may biyahe o lakad, hindi rin ito magandang araw para ituloy. Gayunpaman, kung may ideya ang isang kasapi ng pamilya tungkol sa bagong pagkakakitaan, suportahan mo ito, dahil may dalang positibong resulta kapag nagtulungan kayong lahat, ang pinapahiwatig. Sa usaping pera, mas mainam ang magtipid at huwag munang maglabas ng gastos. Unahin ang pangangailangan ng pamilya, dahil dito magmumula ang positibong enerhiya para sa kabuhayan. Sa trabaho, wala namang seryosong problema, ngunit umiwas sa mga tahimik na taong tila may ibang pakay o nagmamasid sa'yo. Ang ganitong sitwasyon ay maaaring magdala ng hindi kanais-nais na isyu kung hindi maiiwasan. Mas makabubuting umiwas muna, at manatiling nakatuon sa sarili mong gawain.
Libra, kasundo mo ngayon si Gemini, at magaan ang daloy ng komunikasyon. Magandang pagkakataon ito para ayusin ang hindi pagkakaunawaan. Ang color pink at color blue ay magdadala ng harmonya. Ang number 8, number 10, at number 23 ay pahiwatig ng kapayapaan. Scorpio, ngayong araw ay mag-ingat ka sa mga kasunduang maaaring dumating. Ang sobrang kumpiyansa o matigas na paninindigan ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Iwasan ang pagiging padalos-dalos sa pagpapasya, lalo na kung hindi mo pa lubos na naiintindihan ang mga detalye ng deal. Pag-iingat ng husto para sa iyo AG pinapahiwatig. Sa tahanan, bantayan ang tono ng pananalita. Kung magiging masyado kang diretso, o mainit ang ulo, maaaring hindi tanggapin ng mga kasama mo ang iyong payo. Mas makabubuting umiwas muna sa mga sensitibong paksa upang hindi lumala ang usapan. Pagdating sa pera, huwag muna magmadaling gumawa ng investment. Maaaring may mga bagay na hindi mo pa nakikita sa ngayon na magdudulot ng aberya sa bandang huli. Maghintay muna ng tamang panahon bago maglabas ng malaking halaga. Sa pag-ibig, kung pababayaan mo ang pakikitungo, o hindi mo bibigyan ng pansin ang damdamin ng iyong kapareha, maaaring magdulot ito ng lamig o hindi pagkakaintindihan. Iwasan ang pagiging malamig o sarkastiko sa mga usapan. Scorpio, magiging matatag ang samahan mo kay Cancer. Pareho kayong emosyonal ngunit tapat sa layunin. Ang color maroon at color black ay magbibigay ng lakas ng loob. Ang number 1, number 13, at number 26 ay tanda ng pagbabago. Sagittarius, ang pahiwatig ngayong araw ay hindi favorable para sa anumang kasunduan o deal. Kaya mas mabuting pagtuunan ng pansin ang pamilya, lalo na ang anak o mga mahal sa buhay. Kung may planong gustong simulan, pag-usapan muna ito ng mabuti, upang mas mapaganda ang resulta. Iwasan ding ibahagi agad sa iba ang iyong mga ideya o plano, dahil maaari kang manghinayang kung may ibang makinabang dito, ang pahiwatig.
Sa pera, huwag munang magpahiram o maglabas ng tulong sa ibang tao. Maaaring magdulot ito ng problema o kakulangan sa hinaharap. Ngunit kung magulang o kapamilya ang lalapit na nangangailangan ng tulong, mainam na pagbigyan, ito ay magbubukas ng tuloy-tuloy na biyaya sa iyo. Sa trabaho, maayos ang takbo ng araw. Wala namang senyales ng malaking problema, ngunit umiwas sa mga taong mapagmataas o mahilig magmalinis. Ang pakikihalubilo sa ganitong tao ay maaaring magdulot ng hindi magandang sitwasyon o isyu sa pinansyal na aspeto. Sagittarius. Ngayong araw ay magiging makulay kasama si Aries. Pareho kayong puno ng enerhiya at pag-asa. Ang color purple at color orange ay magbibigay ng inspirasyon. Ang number 9, number 18, at number 30 ay gabay sa swerte. Capricorn. Ang pahiwatig para sa iyo, Capricorn, ay ang pagiging masipag at masinop sa buong araw. Sa trabaho, ipakita ang dedikasyon at disiplina sa bawat ginagawa. Huwag hayaang maantala ang mga gawain at iwasan ang pagkaantala sa mga tungkulin. Ang pagiging maayos sa oras at detalye ay magbibigay ng magagandang resulta, ayon sa iyong gabay. Sa pag-ibig, umiwas muna sa pagiging sobrang mahigpit o kontrolado ang kilos ng iyong kapareha. Hayaan mong dumaloy ang mga plano ninyo ng magaan at walang tensyon. Kapag maayos ang daloy ng usapan, mas magiging maganda ang direksyon ng inyong relasyon. Pagdating sa pera, unahin muna ang pangangailangan ng asawa o mga anak kung mayroon ka. Ilaan ang oras at kita sa mga bagay na may halaga sa pamilya. Sa ngayon, iwasan muna ang mga kaibigang mahilig manghikayat gumastos. Mas mabuti ang magpigil kaysa magsisi sa bandang huli. Capricorn. Maganda ang kombinasyon ninyo ni Taurus pagdating sa mga praktikal na usapan. Ang color gray at color brown ay magdudulot ng disiplina at focus. Ang number 8, number 19, at number 22 ay pahiwatig ng tagumpay sa layunin.
Aquarius. Ngayong araw, Aquarius, mas maganda ang daloy ng iyong mga plano. Ang mga bagay na dati mong iniiwasan o ipinagpapaliban ay maaari mo nang simulan sa ngayon dahil nasa tamang direksyon ka. Kung may biyahe o lakad kang gustong gawin, ituloy mo, posibleng magbunga ito ng magandang resulta o bagong karanasan na kapakipakinabang sa iyo, ayon sa iyong gabay. Sa pera, hindi kailangang sobrang magtipid. Maaaring maglabas ng kaunting gastos para sa sarili o sa pamilya, dahil makapagbibigay ito ng positibong enerhiya at kasiyahan. Ang sobrang pagpigil ay minsan ding nakasasagabal sa magandang agos ng kabuhayan. Sa trabaho, huwag umiwas sa mga kasamahan kahit tila kakaiba ang kilos nila. Maaaring mali lang ang iyong pagkaunawa, at sa pakikisalamuha ay mas makikita mo ang kanilang tunay na intensyon. Ang pagiging bukas at maayos sa komunikasyon ang magpapaganda ng iyong araw. Aquarius. Makakasama mo si Sagittarius, na magbibigay ng bagong pananaw at inspirasyon. Magandang araw ito para sa brainstorming at mga bagong plano. Ang color blue at color yellow ay magpapalinaw sa isip. Ang number 7, number 16, at number 28 ay magiging gabay mo. Pisces. Ang pahiwatig ngayong araw ay nagsasabi na maaari kang makasabay sa magandang daloy ng mga kasunduan o deal kung kikilos ka agad. Huwag mong hayaang mauna ang iba sa mga oportunidad. Ang pagtutok lamang sa pamilya ay maaaring magpalampas sa ilang magagandang pagkakataon. Kung may ideya kang maganda, ibahagi mo ito, dahil makatutulong ito upang mas madagdagan ang iyong koneksyon at posibilidad ng tagumpay, ang pinapahiwatig. Ngayong araw, mas malakas ang sex appeal mo kaya mag-ingat sa tukso. Maging mahinahon at mag-isip bago magdesisyon sa pag-ibig. Sa pera, maaari kang magpautang o tumulong sa iba kung kaya, dahil may tsansa na ito ay magbalik ng kabutihan sa hinaharap. Ang pagiging sarado o sobrang maingat ay minsan ding naglilimita sa pagdaloy ng biyaya.
Sa trabaho, iwasan ang labis na pag-iingat. Ang pagiging mas aktibo, palakaibigan, at bukas sa pakikipag-usap sa mga katrabaho ay magdudulot ng magagandang resulta. Huwag umiwas sa mga taong palasagot o may sariling opinyon, maaaring maging daan pa sila sa bagong oportunidad. Pisces, ang araw mo ay magiging kalmado at puno ng damdamin kasama si Scorpio. Magandang panahon ito para makinig at magpayo. Ang color dark blue at color silver ay maghahatid ng kapanatagan. Ang number 32, number 17, at number 25 ay pahiwatig ng kabutihan.